Paano ho nagsimula yung pagrarunner ninyo na?
Dumating ako rito, meron na talaga dito sa lugar nito. Nagaganyak din ako pagka yung, kasi yung lugar na yung pinupuntahan ko. Tapos, naano ko kung utusan ako na pwedeng kumuha doon, bibigyan akong pera. Sumasang-ayon naman ako. Total, hindi naman halata ng mga polis, hindi naman kilala ng mga polis kung sino yung nagtitinda, di ba? At kung sino yung nagra-runner. Ayun, kaya ginagawa ko, sinisimplihan ko rin ang pagkuha ng pera sa kanila. Bibigyan nila kami ng two hundred. Sa two hundred, one eighty lang ang kuha namin. Tapos yung twenty sa amin na.
Ano ho yung binabayaran sa kanila?
Siya po. Inuutusan sa minsan, papakuha doon sa loob. Eh ngayon, hindi naman ako pumapayag.
Bakit yung bata minsan ginagamit din?
Hindi naman, napag-uutusan lang. Kung wala ako, eh minsan, aka na kuya, gaganunin yan. Ako na lang bibili. O eh minsan gusto rin ng bata magkaroon ng pera. Ayun, kaya siya na rin nagkukusa.
Simula yun po nung lola ko po hinanap po nila. Sabi ko po wala. Napag-utusan po nila na sabi nila ako na lang daw po kumuha. Kumuha. Nun tinuro po nila sa akin, dun nga po sa looban namin. Binigay ko na lang po dun ng pera sa kung kanino man po dun, tapos binigay na po sa akin yun. Nabot ko po, syempre po may sobrang twenty. Inutos po sa akin, bumili daw po ako ng puwet. Kaya seventeen na lang po ang nakukuha ko.
Alam mo ba kung ano yung pinabili sa'yo?
Nung una po hindi ko po alam, tapos nung sinabi po sa akin, nalaman ko na po na drugs po pala ito. Shabu. Maliit po siya na parang kulay puti na parang asin po.
Anong edad ka nung una kang inutusan?
Walo pa lang po ako siguro nun. Siyempre po patago.
Tapos ibibigay mo yung five.
Doon po si kung sino po yung nagpabiyahe.
Minsan po natatakot kasi nga po, yung pinsan ko po, bata pa po siya nung nahuli, tapos ngayon lang po siya nakalaya nung ilan taon na po siya ngayon? eighteen na po siya ngayon. Nakalaya po siya.
Siya dati.
Bata pa po siya, nagtitinda na po siya ng shabu po. Minsan po natatakot ako pag naalala ko po yun, pero minsan naman po hindi naman po ako natatakot. Kasi po alam ko pong bata ako, hindi po ako mapapansin ng mga pulis. Kahit na makasalubong ko po sila, hindi po nila ako anin kasi hindi naman po nila alam na nagra-runner po ako.
Alam namin, oo. Eh, siyempre sa kahirapan din namin, tsaka yung gusto lang namin magkaroon ng kahit na ganun lang pera. May, meron lang siyang kakainin, kahit paano nakakaano siya, bibili siya kung ano-ano lang.
Saan mo ba dinadala yung seventeen pesos?
Walang bibili ko po ng almusal ko.
Gano'n ho kayo katagal nakatira sa
Tagal na po. Bata pa ho ako. Nandito na talaga kami sa kalye kasi dati may bahay ho kami sa Tondo. Eh, kinuwento po ng nanay ko, binenta po ng lola ko yung bahay namin, gawa ng sugarol ho lola ko. Kaya nawalan kami ng bahay. Kaya yun, sa mga kalye-kalye na lang kami natulog. Halos dito na ho ako lumaki.
Kumain na po ba kayo? Nananghalian na kayo?
Di pa nga po kasi nagtatawag pa sa ako.
Anong oras na babalik?
Di ho namin alam. Baka ho mga hapon na yun o gabi. Kasi mag-iipon pa uwi, oh.
Hapon na kayo kakain.
Lalo yung buhay namin dito. Minsan pag wala ho siyang kita, wala. Nga nga.
Nanay ko dati talagang vendor dito. Kaya lang nahinto yung nanay ko. Gawa ng matanda na nga. Kaya hindi na siya nakakapagtinda. Tsaka unang-una wala rin puhunan. Ako naman, para pinangalang tinitinda ko dyan, pinagbawal pa ng mga gwardiya. Kaya hindi na ako nakakapagtinda. Wala, wala kayong mga pambiling tsinelas eh. Ako lang may tsinelas sa lahat, kaya inaanod pa ng baha. Kahit nga mga tagbebenta, hindi ko mga maibili. Kasi magkakaroon man kami ng pera, sakto lang pangkain nila. Pinakakasa ko pa.
Anong pangarap mo?
Nagkaroon na sila lang. Nasugat kasi pa ako.
Ano oras pa kayo nandito, Tay?
Mga ano po, alas singko po, umaga, pagka ano, pier.
Kamusta?
So, okay lang po. May kita kahit papano.
Kamusta yung
Barya, sakto lang, pangkain po namin araw-araw ng mga gina.
Nakakain na ba kayo? Tanghalian?
Hindi pa po, kasi mahina po yung kita ngayon. Wala akong ganong pasahero. Wala po, wala pasok, wala mga estudyante. Kaya ang kinikita lang po ngayon, sakto lang po. Pangkain sa tanghalian. Mamaya pa, oh, babalik. Pagka meron na akong naipon, pupuntahan ko na po yung mag-ina ko. Para makakain po sila ng hapunan.
Magkano ba yung kininta niyo simula kanina umaga?
Nakaka thirty-five pa lang ho. Ah, iniipon ko pa ho para makabili ng pangtanghalian po ng mga bata. Tanghalian po namin.
Hapon na po. Paano yun?
Eh, wala po tayo magagawa. Eh, pagka binigyan lang po tayo ng jeep, thank you. Kahit hindi po tayo bigyan, abutan ng barya, salamat din po. Sa importante, makaraos kami.
Inaaway ko siya minsan kapag wala siyang pera kasi nga ilan yan, apat, tapos may bisyo pa siya, araw-araw nagbibisyo. Yun ang madalas namin pag-awayan eh, kasi kikita siya, hinahati pa niya yung kita niya sa bisyo niya, tsaka sa pagkain namin. Hindi niya maiwasan yung bisyo niya. Yung bato ho, yun yung ginagamit niya.
Matagal na ho kami yan, thirteen years na ho kami yan, pero ano, nanay ko nga ho, nagagalit po sa akin eh, bakit hindi ko pa raw hiwalayan. Eh, mahirap na ho magsalita pag hiniwalayan ko kasi nanggugulo rin sa amin eh.
Ayun, stowaway po ako. Natuto lang po ako nun. Naingkayat po ako ng mga barkada. Kaya po ako ganun. Hindi po, pagka ano po, inayaya po nila, inayaya po ako ng mga kasamahan ko dyan. Hindi po ako sumasama. Pag nakaluwag lang po ako, saka lang po ako nag-ano. Pag inayaya po nila ako, hindi po ako sumasama. Yun lang po ang naano ko. Ah, para hindi po ako makapagbisyo. Nahihirapan na ho din kami. Minsan no, linapit na ho namin sa D S W D yan. Eh. Hindi ho din basta-basta ho iano dun. Ito po, nung nahuli na po ng D S W D yan, nadala sa Marikina po, ginalis po. Kaya hindi ko na po linapit ulit yun. Mas maganda na lang po, sama-sama kami kahit gutom kami. At least kasama ko yung mga anak ko. Makakaraos naman kahit paunti-unti pagtatawag eh.